Tingnan nyo yan. Dito sa amin, nakakalat lang yung mga bayawak. Naglalakad sila dito. Naghahanap ng pagkain. Kita nyo yan. Kaya nahanap niya. Ayan. Tahimik siyang naghahanap ng pagkain niya. Dito kasi yan eh. Gubat yan eh. Gubat. Ayan siya. Ano, papalayo na. Panoorin natin siya habang naglalakad. Tingnan niyo siya oh. Diba ang cute niya? Lakad-lakad lang siya. Ayun. Pasyal-pasyal lang siya dito. Ang dami nila ditong nakakalat, alam niyo ba yun? Para kaming nasa zoo. Kasi may mga python, ahas, pero hinahayaan lang ng mga tao. Hindi ginagambala. Sa Pilipinas to kukunin, kakainin. Dito sa Singapore wala. Parang baliwala na lang. Kasi nga malapit kami sa gubat. May mga butterfly dito, ang gaganda. Pauwi na siya. Saan kaya siya pupunta? Uwi na daw siya. O, diba? Ang galing.